Tapos habang tumatagal, eh, di nawala yung sakit. Ngayon bumalik, nung isang araw hirap na hirap ako, burning pain na siya. From here, here,
Ika nga
Ayan, the same na yan. Ano yan? Diyan mauuwi yan.
here,
na
Sciatica rin yan.
here, hanggang baba. Tapos yung ankles ko hindi na siya nag-stop nagki-click. Ayun o, kada galaw nagki-click siya. Yun lang po.
Walang problema sa clicking, basta walang pain. Pero yung sa'yo, nagsushoot na siyang pag ganun. Ibig sabihin yan, yan yung tinatawag na sciatica.
Ah.
Sciatic impingement nerve. Spe- impingement, impinge the nerve.
Oo.
Okay. Sige, tanggalin ko muna itong ano.
Lako may pahing salamin mo.
Ayan. Sige, upo ka rito sa gitna.
At tapos hindi hindi naman siya napa ay, hindi naman siya napapata pero minsan nagti-tingles din yung leg ko, pines pins and needles.
Upo ka muna, hindi, hindi. Pag ganito lang. Ayan. Mm. Ano yan? Simula na rin yan. Ganyan din ang kauuwian yan.
Ay, sosyal.
Ano sa tingin mo? Anong nakapagpaano sa'yo? Nag-ano ka ba?
Um Hindi, actually nag-stop nga akong gumalaw, eh, dun nag-start.
Nag-sports or ano? Nagbuhat? Ano?
Nag
Nung, nung na-stop ka gumalaw, doon nag-start.
Oo.
O, di kailangan.
Ah, tumab
Kailangan kasi require sa atin na ano, mag-movement.
Oo.
Kasi pag in-stack up yan, eh nagkakaroon nga ng mga ribaba. May mga tumutubo dyan mga purines.
Yes, nag-aral po kasi ako tapos madaling araw na kumakain ako, tumaba ako.
Oo. Yung palang ano.
Oo, tumaba.
Pag madaling araw, huwag kayo kaya kain.
Ali mag-review ya kasi.
Okay, relax lang.
Yung mag-review ya may kabalo.
Tayo ka.
Buti naman itang doktor, wala namang dakala sinabi.
Higa kang patagilid.
Left side.
Pag ganito sa akin.
Ano naman sinabi niya. Ala yung explain tan doktor.
Mami, ano talaga? Siyempre, iba-iba.
Pera-pera lang ata. <laughs>
Iba-iba. Relax lang.
Uy, dami nun ah.
Last.
Oo, mamantok yun.
Mamantok kalis.
Relax lang.
Oo.
Kabilang side.
Ay, aray ko, aray ko.
Mamantok yung ano.
Okay, relax lang. Final. Okay, dapat.
Aray, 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 aray.
Ngayon, makakaramdam ka ng pagsingaw ng ano niyan. Kasi nabago yung posisyon, narinig mo yung mga tumutunog.
Ah?
Nagbago na yun yan. Ngayon, parang gagrounding ka niyan. three to four days, maghihilom lahat yan. Kasi yung mga nagkaroon ng impingement dyan sa nerve mo, sisingaw na yan.
Ah.
Ang dami pang sasakyan yung candy kaya isang ken.
<laughs>
Oo, full siya
Hindi akan yung diabetes na.
Heavyweight. <laughs>
Oo.
Kanya kanya pang pasyente kayo. Mapantipi kaya po seli.
Ewan ko sa inyo. Ma- magulo kayong kausap. Pagkakataon nyo na.
Aray.
<laughs> Lubao.
Ay, sa Porac, sa unahan pala. Lubao kami. Tihaya, ma'am. three to four days, ma'am. Doon nyo mo ma-experience yung ano. Doon mo ma-experience yung talagang
Wala na.
very ano na.
Swerte ka, eh, sumama ka. Pinilit pa.
Taas niyo po yung balakang niyo.
Oo, pobra ka nagwasta, magkano kasi yung
Okay po.
Ngayon kasi, ngayon, nagbago yung position niya. Sa ilang buwan mong nara, ilang buwan mo nang nararamdaman yan?
Um, simula July, tapos lumala.
Taon na o ano? This year or July, August, September, October, November?
This year lang po. September. December.
Okay, limang buwan. Sa limang buwan, parang ano yan eh. Yung nerve nyo, parang inipit. Sabihin natin, ipitin natin yung plies ng ano. Ipitin natin yung plies ng daliri nyo. Limang buwan kang nakaganyan.
Okey.
Ngayon, pag natanggal yung pagkaipit niyan, sisingaw ngayon yung makakaramdam ka ng parang pagkano dyan. Pero may sakit pa rin yan kasi sa tagal ng ano. Pero mga ilang araw, maghihilom yung parang masakit. Doon na lahat yun. Tapos, i-maintain mo lang ng squeezing yan. Squeezing ng balakang. Dire-diretso na yun, hindi na yan ano. Kahit gaano pa yan ano, kakirot. Pero pag na-maintain mo lang na tanggal yan. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Diyan ka lang muna. Yan, huwag kang umalis dyan. Tapos yung paa mo. Kanan yun, kaliwa. Ito. Okay, relax lang. Isa pa.
Kaya? Sa
Masakit, kaya kaya.
Masakit hindi? Okay. Kailangan lang. Kung mara, ma, ma, ano mo, mararamdaman mo, yung mga nerve dito, naiinat.
Mas masakit siya 'pag naka-straight.
Mas masakit siya pag naka-straight.
Mm.
Hindi na yan.
Ha?
Hindi na.
<laughs>
<laughs> Diba? Pagka nagbago na yan, tandaan nyo, kasi nagkakaroon lang ng compression yan. Pag na-stuck din yung ano, pag na-stuck din yung mga vertebrae natin. Kaya, eto talaga, nakadesign tong balakang natin.
Oo.
Magaganyan kasi bata pa lang tayo, sa school pa lang. Pagka ano, pagsisimula yun, inaano na yan, di ba?
Ah. Yes po.
Ga-exercise na. Talagang kailangan natin yung mga movement para maging healthy yung mga ano natin.
Okey.
Lalong-lalo na sa balakang natin. Kahit pa paano pagising natin sa umaga, tag isa, one, two, left and right, squeezing. Oh. Okay na. Wala na masakit. Sabi ko sa iyo. La, pagka, yun nga, three to four days pataas, siyempre makakasingaw na lahat ng mga ano nun, yung namaga sa loob.
Mhm.
Wala na yan.
Mm, wala na, mawawala na.
Dire-diretso na. Okay, upo ka. Diyan lang.
Sir, paano yung nagki-click ko na ankles, matatanggal pa ba yun? Sa ugat lang ba yun?
Huwag mong problemahin yung clicking. Basta walang pain. Yung mga clicking-clicking, meron talaga nang, nangyayari minsan yan.
Kahit kada galaw ko tumutunog siya, okey lang?
Sige nga, pag ano mo nga.
Ano 'to? Oh.
Masakit, hindi.
Hindi naman, pero minsan nakaka-relieve siya ng pain.
Hmm. Ayun lang, huwag mo lang ano, huwag mo lang hahanapin. Pagka hindi naman kailangan.
Ah, okey. <laughs> Sige po, sige.
<laughs> Huwag mo hanapin kasi yung iba, yung ibang mga lamad-lamad natin dyan, kumakapal.
Eh, hinahanap niya.
Yung ibang cartilage naman, napupudpud pag madalas pinapatunog.
Ah.
Kung not necessarily, di, hayaan mo lang.
Tumutunog
Yan sana kung frozen shoulder ka, yan pinakamasarap.
Oh, okay? Yun yung masarap.
<laughs>
Huwag ka lang maliligo ha. Tapos tayo ka. Ito lang yung pinaka-exercise mo. Harap ka sa akin, bigay ko. Atras ka ron, atras ka sa... Yan, harap ka sa akin. Ganito. Hmm.
Ganun lang, pinaka.
Ah, okey, okey.
Sige, yan ang may maintain. Lakasan mo konti. La- lakasan mo konti, galing sa baba. Kabila. Yan lang.
Ah, sige po.
Yan lang magiging maintenance mo.
Everyday na.
Day by day, pagkagising mo lang sa umaga, mapipil mo hindi ka na aabot sa severe moment. Pag natutunan nyo, hindi kayo aabot sa severe moment. Okay?
Sige po, thank you.
Yan,
Oh, ako naman.
Oh, ikaw na, mami.